Good morning, good morning. Ito na ang araw ng aking pagpitas, aking ipapadalang papaya sa aking followers. Ayan, at ako'y magpitas na ng papaya. Ito hinog na, meron na may-ari nito. Ito pinapahinog ko na to. Ito hinog na. Gusto nila hinog talaga. Kaya hindi ko kinuha yan. Ito pwede na kukunin ko to. Pwede kukunin to. Ito siguro ang ibigay ko. Ang ipadala ko. Pero mabigat kasi yan. Ano kaya? Gulayin lang ibigay ko o ano? Gulayin lang siguro. Ito lang maliliit. Maliliit lang kay mabigat. <clears throat> Ito, ito. Ayan. Tapos, yan muna. Isa pa. Bakit iba dito? Ay, dalawang puno pala ito. Akala ko magkaisa lang. Kaya ito, ang bunga nito is maliit din. Maliit din to eh. Gusto kaya niya hinugin? Hinugin. Gusto kaya niya hinugin? Hindi ko alam kung gusto niya hinugin. Malaki kasi masyado yun. Papaya. Ewan ko yung isa kung gusto ng papaya. Dalawang papaya. Ito na lang. Padala ko na lang to. Ayun, wag to yun. Wag yun kaya ang laki. Malaki masyado yung dalawa. Ito. Dalawa ba sa kanya? Ito. Tapos, ito. Ayan, bigay ko na to. Papadala ko na to. Okay. Isa lang, maliit doon sa isa. Yung ko kung ano, gusto niya. Ayan. Okay. Ito na yun ang pitas ko na ano, malunggay. Ito na yung tiniba kong malunggay. Ito. Ayan. Okay. Ayusin ko na. Ayan, kukuha pa ako ng talbos ng kamote.
Patay ng talbos ng kamote. Ayan na ang ating ipadala. Ready na. Ayan, talbos ng kamote. Talbos ng kamote at kalamansi. Dalawa sila maghati dyan. Eh, maliliit pa kasi. Ayan. Kalamansi, papaya. Isa lang doon sa isa. Dalawa doon sa Ohio. Ito. At saka yan. And, ito. Talbos ng dahon ng ano, dahon ng ampalaya. Walang bunga, maliliit eh. Maubos na sa kapitas. Malunggay. Ayan, malunggay. Okay. At ito yung ating tanglad. At gustong magtanim. Pero may tanim na daw siya doon. Pero nagpadala pa rin siya. Ito yung malunggay. Tanglad. Dalawa din silang padalhan ko niyan. Ewan ko yung isa hindi nag-request ng tanglad pero padalhan ko rin. Ayan na. Atin nang i-ready. Atin na ilagay sa box ang ating ipapadala. Sana maabutan ko yung mag-carrier ng ano. Kasi may oras yun eh. Para makarating na bukas. Okay guys. Wait lang. Kunin ko lang yung box na ating lalagyan. Okay guys. Ito na yung box na ating lalagyan. Ready naman na to. Ito yung takip. May ano naman ako. Tape naman ako dyan. Saan ko kaya nilagay yung tape? Sa taas. Wala akong pambalot. Tinapon ko kasi. Okay na siguro yan. Ito dito sa medyo malaking box yan sa Ohio. Ayan, DIY na box. Pero maaayos din ito. Una, magagawin dito. Wala akong, lagay ko lang sa ano. Hati sila ng ano nito. Kaano lang kasi. Kunti lang nakuha ko kasi. Kakapitas lang.
Okay. Lagay ko sa plastic para magkasya. Kasya lahat. Kasi konti lang. Okay. Ganito. Tapos dito, ito yung sa isa. Ay, konti-konti daw. Mabigat kasi. Okay. Ito dito, doon yun sa isa. Tapos, itong ampalaya. Oh, ang hirap naman nito. Mahaba to eh. Okay. Yung isa ayaw na ampalaya kasi meron daw siyang native ampalaya doon. Tumubo sa, ano, sa yard. Oops. See? Ginalaw mo eh. Nangyari sa'yo. <clears throat> May mga bunga hindi ko nakita. Di bale. May bunga. Hinila ko lang to eh. Ayan. O, sa kanya lang to. Mag-isa. Sama ko na rin tong bunga. Ayan. Patay ng plastic. Ayan lang natin. Dami-dami din to ah. Ako po. <laughs> Ito pa lang hindi na magkasya.
Yung isa na lang kaya. May isa pa ako eh. Malaki naman. Kasya siguro. Ay, ito. Tingnan ko. <coughs> Dito. Ito na lang dito. Baka alog-alog din. Baka alog-alog din. Hindi naman. Ay, hindi naman. Okay. And tanglad. Tanglad. Hati sila sa tanglad na may tangkay at walang tangkay. Kailangan, pwede siya putulan eh. Linisan natin. Okay. Ewan ko kung magtanim yung isa. Okay. Okay. Tapos, yan. Ano to? Ipaikot ko na lang dito. Hindi lang ito masisira eh. Okay. Paikot ko na. Ayan, talbos. Ito. Tapos, itong papaya.
Tapos itong kalamansi. Kalamansi. Hello! Para masiyahan naman ang aking mga followers and viewers. Tingnan ko kung gaano karami yung isa. Dapat pantay para walang ano, walang lamang. Walang lamangan. Oh. Mas konti yung isa. Dagdagan natin. Okay. Yan. Okay, meron pang itong isa. Oh. Ipaikot ko na lang din para hindi siya ma... Okay, ganyan. Tsaka, itong talbos. Sabi niya, konting talbos lang daw.